Mangita og usa para mutabang ang ginansa niya, motoy iya konsumo niya. Unya kani mangita pod ana. Muna na. Karon, if the head of the family is the one that is contaminated with drugs, the family becomes a breakdown of filial ties. It becomes a dysfunctional family. No more food on the table. The children are out of school. Ang mga anak niya sa gawas, unsa na lang, in all probability, madrug addict lang gihapon. Pila ka milyon kanang imong 1.6. This will cause the collapse of the family. Pila ka tao ang nakaposta karon. Ingon si Santiago ni adto 3 million. Ingon ni Bato 1.6. Well, okay. I'll tell you, both are correct. Kay katong ihap dito sa Manila, Manila lang to. Katong mga TV nga mga by the thousands na nag-surrender, Manila count lang to. Wa nila apila ang Bacolod, ang Iloilo, Davao, Cagayan, Cebu, Manila, Bulacan. So pila ka tawo karon na in the state of dysfunction. Pila ka nanay karon nga gahilak. In all kadaghanan, obserbahan ako, fiscal ko niadto. I was doing trial work kada adlaw na ako sa korte. Ang dysfunctional, ganon na lang kaluoy nimo. Guba gyud ang pamilya. Karon gubo ninyo ang pamilya, ako'y presidente, musugot ka ko. Ha, muna na diha. Dili gyud ko magduda, putang ina, patyon tayo ka. Di ka motuo, di sige. Kamo. All you have to do is to drop the drug. Pag antos nga nag-withdrawal, when the monkey rides on your back, endure it. Kana kong monkey, it's an idiom. Mura mo ko kagisakyan ang nag-unggoy sa likod, kinakagat ka, ana-ana ka, munang adik. So muna diha, that's the problem.
Ayaw gyud mo ana. Kahiritan ta gyud mo. Ayaw mo pagtuo palutso to. Gub-on ninyong pila ka pamilya. How many families would you, labi na og big time district? Drug lord ka? Mayor ka? Pareho kang Parojinog? Espinosa? Kato si Mabilog? Ingutana siya kang Bong, suko ba daw ko? Ingnan ako si Bong, ingna siya, siya'y musunod. Putang ina mo, mayor. Tama tong sulti. Niya man ni, buhi man ni, oh. Si Secretary Alunan. He was the undersecretary when I was a mayor. One day, gipatawag mi niya sa Malacañang. Giwarningan mi niyang mga mayor. Just I did sa akong panahon. And so na, don't do sa drugs because he was dito sa Amerika. He talked to the DEA, mo isulti niya. Giingnan siya sa Drug Enforcement Agency sa federal government. Panahon ni Ramos, ha? Pa! Nga at the rate your country is being swallowed by drug, you will be in narco state in due time. Tinuod yun. Nagsugod ng mga gobernador, barangay captain, abot nag almost 5,000. Na mga mayor, sulod na Parojinog, distributor sa Mindanao. Ang iyang kwarta, ang wallpaper, imbis pintura nga plain, mga kwartang tag 500, gipilit-pilit siya. Ana ka bastos ang kwarta basta magpadala ka. Wallpaper sa imong balay tag 500. Unya magsigig libot-libot sa Mindanao, magdagro. Espinosa mo pod. O Dikta mo pod sa Iloilo. Munang kalakiha. Huwag kita'y swerte ani. Basta ako, not during my time. Ayaw sa panahon nako. Paghuwat mo, tulo ka tuig lang man ko. Pahaway na mo. Taguan lang ang inyong naiponan ninyo. Avoid drugs because you might not live to spend the money nga imong makita sa droga. Balikon ako, hiritan tayo ka. Magamay og dako because kanang crime god nga droga, it is always organized. Naa kay kuhaanan, naa kay mga tinyente, naa kay basurero. Ang basurero mo na ginatawag peddlers. Mo nang basurero.
Tawag ana. Tig-distribute na sa. Pero organize gyud na. Ang mga abogado nagkahibaw anay man mi kung ingon ana gani because kaning drug distribution could only be the result of an organized crime. So the act of one is the act of all, pareho ra mo. Ang drug lord nga nag-import og 5 ka drum ug namaligya ka pare because you are an organized crime. Mo nang, bakit si Duterte ginapatay niyang pobre? Puto. My duty. I said, the act of one is the act of all. Ang pag-imong pag-distribute kung basurero ka, pareho ka ra sa nag-import. Usara mo, usara ka distribution unit na. Sumingon ka nga, madakpan ka diha, pasensya ka. Pobre, wa na ko'y mahimo nimo. Binom, wa ko'y panglungon. Taga, ang tagaglungon. Di ko masugot. Di ko masugot. Basi ko sa basi maingon mo nga di mo mabuto ang mga kandidato, di ayaw. Ano na ang inyong anak o ang inyong Pilipinas o kung sa'yo may tabo. Kaning babae, di na lang ko dire. Mo ni, Gary Alejano. Tanaw ng record ani, tanaw ng record kung sa'yo gibuhat. Tanaw ang mga manggod na dato. Ang asawa pa ni iyang igsuon, gipatay pa. Gimasakir, pila, 67? 58 katawo. Nakapital pa ang kinabuhi sa asawa ni Toto. Bam Aquino, Bato de la Rosa. Kani, daghan nagsamad. For his country. Si Bam Aquino, sila istorya. Chel Diokno. Kumpara ni mong Bong Go, mao na akong gipadasa. Tapang at malasakit. Hilbay, Bayot. Alangan. Sa man nas Ginoo. Kaya nga nung tulo unta to iyang gibuhat, laki babae, o upat, laki babae, tumboy og bayot aron kumpleto. Wa tay mamahay ba? Ngano himuon man ko nimong laki nga babae man ko? Maingon po babae, nganong gihimo man ko nimong laki? It's all in the brain. It's genetics at times. Pero who is the creator? So ang bayot is as sacred as an ordinary. Dili nimo pa pwede ng mga bayot o mga tumboy. Cannot do that. Ako wala na sa ako. Isa sa dormitoryo niya to. Karoommate ko, bayot. Okay man kami, di man po mangilabot. We respect each other.
Unya, na ako'y si Anes Tolentino, kamo. Pero yan po, limang kag Master of Laws. Ako ang putang presidente. Wag ko kaabot og 80, puro lang 75. 8 diretso, 75. Kaning 8 diretso na 8 diretso sa impierno. Ako, 75 lang. So, akong mama, maestra man. Nga siya nga, "Rodrigo, wa na bagay pag-asa ni imong kwan?" Nako, ma, sakto naman ang 75. Kay 76, wala na may diferensya. Saan ko man ang 1%? Kaya 75, grade 4 naman ko. Pasar naman. Pag abot das grade 6, yung po na, unsa man yung pagkuan sa high school? Yung kumana ang grado na mo, 70, 78, 77 ko. Okay na na, musakan ako. Pagbalik sa high school, 75 na po. Nahuman ko, 5 years. Unya, pag-abot sa College of Law, tayo na, binigyan na gilag, ala, wa na, sige tuon, bawa ka ng San Beda. Pero ako, ang babae di ay, ang mga taga-sentro eskolar, unsa, una mo lang, hindi ato ito sa mga kantin-kantin, sige, sige, ligaw. Paggawa sa grado, 78. Na, kaya classmate ko man, mamao. Kana mo studios. Kanang moro nga Maranao diya. Ako 75 ra. Karong na presidente ko, ang akong kaatbang valedictorian, Defense Secretary Lorenzana, P. Mayor. Niya, si puro bright na sila tanan. Cum laude, kakong katupad si Dominguez. Tang ina kuyaw na. Kindergarten pa, kababata ko na, classmate, hantod. Silingan pa mi. Bright kayo na. Graduate na, magna cum laude. Muna ko inigsod na ko, kay manindog man silang tanan. Kani si Tolentino. Manindog na sila tanan, akong ingnon nga, andanar. Sit down, sit down. Ya magtan-aw ko nila ba, pero di kay eskwela, gabas ka po ng eskwela, no? Asa ka university?
Australia ka na. Oh, Australian. Ako ra yung naabot sa Alaska. Alaska milk. Mo ginapainom sa among mama, dahil katog. Bora na ako ang kinalay ang naabot, Alaska milk. Pero sa mo tan-aw ko nila, tindog na, "Gentlemen, ladies, kindly sit down." So, tanaw ko nila, puro bright. Magsudong ko nila, pagkaluoy, aning mga buang. Oy. Mga bright ni sila, dagko grado, sige, eskwela, sige, study. Karon, sulugoon lang nako tanan. Si Mato, General Cimatu, si General Año, limpyuhin ng Boracay. Humang pagkalimpyo, gi-land reform na ako. Gihatag na ako sa mga ata. Eta. Ingon mo na ako. Ano? Usbo na ako. We will continue with the land reform. I am sorry. Pero idayon ko na. Kinahanglan ibutang gyud nimo ang beneficiary. Og nabayra na na problema na ninyong nagbayad. But that is the law and we will enforce it. Ang sunod, ako ha, paminaw mo maayo. Ikumpara ni si Alejano, Aquino, Diokno, Hilbay, Macalintal, Roxas, Tañada, Goto. Ipakontra ko lang sa usa ka tawo. Ba niyo kinsa? Freddie Aguilar. Ngano gipadagan ko ni? Freddie Aguilar is bright. But he talks always in Tagalog because he is very nationalistic. Tinuod lang he can deliver a speech for all the night if you want to hear him. Pero hindi mo lang nakita. But bright ito. Kanang mang-compose kag kanta, maghimo kag tono nga rin nga linya ba? Ta ta tang tang tang. Unya, og dili gitara. Human, na itono, ilang ibutang ang lyrics. Kahirap kaya kanyan. Murag algebra na. Sige na nga na. Og paminawan nimo ang kanta ni.